Naghain ng counter-affidavit o kontrasalaysay si dating Senator Bong Revilla sa Department of Justice. Yan ay para sa reklamo laban sa kanya kaugnay sa alegasyon na nagbulsa muna siya ng milyon-milyong pisong kickback mula sa flood control project sa Bulacan na kinasangkutan din ng Sims Construction. Tumangging magsalita sa media si Revilla. Pero ayon sa tagapagsalita ni Revilla, nagsumite ang dating senador ng ebidensya para pabulaanan ang akusasyon laban sa kanya.
Nagsumite si Mr. Revilla ng mga ebidensya na magpapatunay na lahat ng nilalaman ng mga alegasyon, akusasyon at reklamo laban sa kanya ay pawang kasinungalingan at kasinungalingan lamang. Umaasa si Mr. Revilla na magiging patas ang Department of Justice at titignan niya ang ebidensya at hindi na paaabutin ang reklamong ito sa korte.
Ang tinig ni Attorney Francesca Lourdes Senya, tagapagsalita ni Revilla. Samantala, pagkaalis ni Revilla sa tanggapan ng DOJ, ay dumating naman si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na isa sa mga tinatawag ng DOJ na whistleblower. Matatandaan na si Bernardo ang nagsabi na personal siyang naghatid ng kahon-kahong pera kay Revilla sa bahay nito sa Cavite noong 2024 na nagkakahalaga ng 125 million pesos. Bukod dito, naghatid din naman si Bernardo ng 250 million pesos sa bahay din ni Revilla bago magsimula ang kampanya para sa 2025 elections. Hindi nagpaunlak ng panayam si Bernardo. Dati na ring itinanggi ni Revilla ang mga bintang ni Bernardo.